So, ayan guys, magluluto tayo ngayon ng lechon manok paksiw. Ayan, ito yung manok na binili natin sa Baliwag. Una, gagamit tayo dyan siyempre ng bawang tsaka sibuyas at yung dahon ng laurel at konting paminta, konting brown sugar at hahalo din natin yung sauce na galing din po ng Baliwag at dadagdagan po natin yan ng Mang Tomas. Siyempre gagamit tayo rito ng suka. Itong pineapple tidbits naman po ay optional lamang po ito. Soy pa pala, mga guys, hindi ko nabanggit kanina, ay kailangan din po natin ng soy. Igisa lang po natin yung ating lechon manok. Pagkatapos po magisa, ilagyan na po natin ng kaunting soy. Lagyan natin ng paminta. So, ilagay na po natin yung kanyang original sauce. So, dagdagan po ng konting tubig. Ayan, pakuluin lang po natin ng konti. Ilagay na po natin yung ating brown sugar. At yung ating pineapple tidbits. Lagyan po natin ng laurel. At idagdag na po natin yung ating Mang Tomas. So, lagyan po natin konting asin po na ayon po sa inyong panlasa. At siyempre is vinegar. Konting-konting vinegar lang po. At ayan po, at hintayin na lang po natin maluto. Lechon paksiw manok.